Kumusta ang inyong pamamasyal, kaibigan, dito sa bansang Lithuania?
Okay naman, medyo ano lang, kakaiko lang kasi nakakahingal. Kasi sobrang taas ng ano, akyatin mo sa papuntang museum.
Yan. Ayan. First time nila nagala dito ngayon sa bansang Lithuania, mga kaibigan.
Shout out ko pala sa asawa ko dyan, si Cherry Pindon.
Ayun. Yung isa pa nating kababayan, kasamahan na dumating.
Nandito kami sa tuktok. Ang ganda, ganda ng view.
Ayan.
Ang ganda ng view sa klima ng ano. Kasi bago pa sa aming mata, kaya maganda talaga. Malaan natin pag nagsawa na.
<laughs> First time nila nagala ngayon dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan.
Kasi papangit, papangit, papangit.
Ito rin yung isa nating kasama. Sila yung dumating nung nakaraang linggo.
Oo, kasi yung lugar na to napakaganda. Dito sa pwesto namin ngayon napakataas, malamig. Nakakahingal pero libre ang entrance tuwing end of the month.
Ayan. Every Sunday of the month, last of Sunday of the month, libre po dito sa museum, bansang Lithuania.
Sunday.
So yun lang. So salamat sa panayam mo, kaibigan. Yan yung kaibigan natin na sa subscriber natin dito sa bansang Lithuania.
Sa mga papunta na dito, relax lang kayo.
Ayan. Sila yung nandito na ngayon, no? Nakasama na natin. Good afternoon, mga kaibigan. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. At nandito tayo ngayon sa Old Town City na kung saan ay ito po ay tourist spot ng bansang Lithuania, mga kaibigan. Dito po sa castle na kapag sinearch ninyo ang bansang Lithuania, ito po ang lumalabas dito, mga kaibigan. Yun po ang aming aakyatin sa taas at makikita po ninyo. Bago tayo magpatuloy sa ating mga video ngayon, sa ating pagtuturo natin sa inyo ngayon, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated kayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga video dahil marami pa tayong pag-uusapan dito po sa bansang Lithuania at marami pa pong mga lugar na nais ko pong ipakita po sa inyo kung gaano po ang kaganda ang bansang Lithuania, mga kaibigan. At ngayon ay medyo hindi pa ako nakakapag-share ng mga tips at mga impormasyon at kaalaman ng mga patungkol sa bansang Lithuania at sa pag-apply po natin. Ngayon po ay iikot ko muna po kayo dito po sa bansang Lithuania.
No? Dahil hindi pa po tayo nakapag sesyon doon po sa usaping mga tips, no? By next day, baka makapag-upload po tayo. No, mga kaibigan. At igagala po natin yung ating pong mga natulungan sa ating mga tips, sa ating mga video ng ating mga kababayan Pilipino dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Ito po ang ating mga kasamahan ngayon na ating kasama.
Ay.
Ayan.
Shout out sa nanay at tatay ko, kapatid ko sa Sweden. Ito, makikita nyo na ako
Ayan.
Ay pa.
sa video ni Kuya Rich Vlog.
Shout out din ako sa mga taga Cavite dyan.
Ayan, ayan.
Taga Dasmariñas, Cavite.
Ayan, yan yung ating mga kasamahang mga Pilipino ngayon dito po sa bansang Lithuania na isa po sa ating pong natulungan sa ating mga video na dumating po ng nakaraang linggo mga kaibigan. Sila po ay successful na nakarating po dito sa bansang Europa na kung saan ito po ay bansang Lithuania. No? At tayo po ay aakyat nga po doon sa taas mga kaibigan. O, shout out ka na dito, Brad.
Shout out nga pala dyan sa aso ko, sa mga taga ano, taga Richland Subdivision.
<laughs> Aso. Ayan. Sila yung ating mga kababayan nandito na ngayon. Ayan.
Hello, shout out sa mga pamilya ko dyan, asawa ko.
Ayan. Yan yung ating mga kababayan na kakarating lang ng nakaraang linggo mga kaibigan.
Kailangan kasi makikita ko na aking nanay at tatay.
So, anuhin muna natin kung ano yung kanilang experience sa pagdating po nila dito sa bansang Lithuania. Ano yung mga na-experience ninyo mga kaibigan dito sa pagdating ninyo sa bansang Lithuania?
So far naman, napakaganda pala ng ano, buong Lithuania.
Ayan.
Bakit?
Napakalinis.
Experience?
Napaka ano ng mga tao.
Eh, klima.
Napakagalang.
Ayan.
Maganda klima talaga dito.
Napaka
Ayan.
Tsaka shout out nga pala sa asawa ko dyan sa Dasmariñas, Cavite.
Ayun.
Si Chirilyn Pindon.
Yan. So, ikaw naman, Brad.
Ano naman, pre?
Ikaw naman, anong masasabi mo dito sa bansang Lithuania, experience mo sa pagdating mo dito?
Dito sa bansang Lithuania, maganda dito, malinis, tapos yung mga tao, disiplina sa mga kalat nila. Hindi sila maano dito, burara.
Ayan. Ayun. Oh, yun ang sabi ng ating kaibigan. Talagang maganda yung dating niya dito sa bansang Lithuania.
At saka malamig.
Ayan, yan yung magandang experience niya dito.
Nasana na, pero malamig pa rin.
Kaya sa mga darating at sa mga pupunta po dito mga kaibigan,
Huwag kayo mainip yung TRP nyo kung hindi pa nadating.
darating din yun.
Darating din yun. Tiwala lang.
Ayan. So ngayon, paakyat na kayo mga kaibigan dito sa castle. Ikot muna natin yung ating mga kasamahan na dumating na ng nakaraang linggo, na sila po ay naging successful na nakarating po dito sa bansang Lithuania. Ayan. Paakyat po tayo mga kaibigan. So, isa po sila sa ating mga subscriber na nandito na ngayon sa bansang Lithuania at kasama na po natin.
Yan, medyo maraming tao. Marami pong mga magagandang mga spots dito pa sa bansang Lithuania.
Tingnan nyo naman kung gaano kalinis yung lugar.
Ayan. So, salamat sa inyo mga kaibigan, sa mga nagko-comment po sa atin papunta po sa bansang Lithuania. Huwag po kayong mainip sa inyo pong mga TRP. Darating po yon. Basta wala po kayong problema. Wala pong problema ang employer po ninyo. Darating po yon. Ayan. Ayan yung mga kasama natin. So, paakyat po tayo. Mataas din po pala to. Hinihingal lang ako mga kaibigan.
First time ni Kuya Rich Vlog dito.
Ayan. Yan yung baba. Yan yung museo mga kaibigan. Ayan. Dito po sa bansang Lithuania. So, salamat sa lahat sa patuloy na pag-follow, pag-subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. And don't forget to like and share sa ating mga videos, mga kaibigan. At marami po ang mga pumupunta dito sa castle. Yan po yung tourist spot. Yan. Kapag sinearch po ninyo dito sa bansang Lithuania, yan po lumalabas. Ang ganda, hawa yung pala mga kaibigan sa kabila. So, ang ganda ng view. Pagka nandito ka sa bundok. Yung mga kaibigan, ang ganda. Ayan, yan yung ating mga kababayan. Medyo nag-enjoy sila.
Patayo ko na.
Picture, picture. Ayan.
Hi. Shout out nga pala dyan kay ano sa
Oh, maraming mga...
Shoutout dyan sa asawa ko.
Ayan.
Mag-iingat ka dyan.
Yan, picture, picture sila.
sabihan mo.
Daming tao mga kababayan. Sino yan? Mga Pilipino rin?
Ano man?
Hindi naman.
Banlahi. Ayun o. Ito yung tourist spot dito mga kaibigan. Kapag sinearch po ninyo, ito po yung lumalabas sa bansang Lithuania.
Oh, ba't ka hiningal?
Marami po ito.
<laughs> Oo naman.
Ganda. Ay, marami yan.
Kayo? Ano sa kayo?
You know, may umakyat mga kaibigan, no?
Solo lang yan pre.
2 euro.
Oh, picture mo kami dyan, pre.
Ano?
Picture mo na sila. Picture mo kami dyan.
Ganda ng view nandito niyo mga kaibigan. So, papatingin natin mamaya sa taas. Ayun, no?
Ako, isa pa.
Isa pa doon po dito.
Ang ganda mga kaibigan. Ganda mga kaibigan. Yun yung entrance doon sa taas. Bundok mga kaibigan. Ito yung maganda dito na area din sa bansang Lithuania. So paakyat na tayo mga kaibigan doon sa taas. Medyo mataas yung area mga kaibigan. Ayun o. Ayun o, mataas. Pakita ko sa inyo mga kaibigan ang aming dinadaanan. Kahoy na hagdanan. Ito mga kaibigan. Ito namin dinadaanan mga kaibigan. Medyo nakakahingal. For the first time na nakaakyat ako dito sa taas. Hihingal ako. Ayan mga kaibigan.
Ito naman. Ganda ng view dyan, pre.
Oh, ganda view dyan.
Ganda.
Sama mo na si Kuya Rich.
Bundok mga kaibigan. Kita mo yung ilog. Ganda oh. Ganda ng shot dito, Brad. Yun ang ganda mga kaibigan doon. Oh. Tanaw mo yung buong Lithuania pag nandito ako sa bundok. Yun oh. Paakyat.
Last Friday ba ngayon?
Last Sunday.
Ganda sa umaga.
Ayan, ganda mga kaibigan. Ayun oh. Pababa.
Oo, ngayon.
Ayun oh, bumababa mga kaibigan, parang elevator. Delikado rin yan, no? Pagka buyag mag ano yan, ano? Ayan. Ganda mga kaibigan. Ito yung lugar na pag sinearch ninyo ang bansang Lithuania, ito yung lumalabas, ang tourist spot nila. So salamat mga kaibigan. Ikot pa tayo doon sa taas. Taas mga kaibigan, yun ang makikita mo yung view sa baba, oh. Ayun oh, ang ganda mga kaibigan. Ayun oh. Paakyat kami. Yun oh, ang ganda. Medyo mataas mga kaibigan, hiningal ako. Ayan. This is the first time na umakyat pa ako dito. In how many months? Almost 10 months na ako dito mga kaibigan. Oh, I mean 7 months. Pero ngayon pala ako nakatry mag-akyat po dito. Marami na ako napuntahan. Pero first time ko na makaakyat po dito. Ayan, mapapansin niyo mga kaibigan pa sa babaw. Grabe ganda dito mga kaibigan. Pakita ko sa inyo yung harap baba. Talaga. Ayun o. Ganda mga kaibigan. Ayun o. Mapapansin ninyo.
Ganda ng view. So, makita tayo mga kaibigan. Ito makikita ninyo yung view dito. Ayun, nandito na tayo sa pinaka-main ng tourist spot ng bansang Lithuania. Ayan yun, oh. Yung may flag na yan. Ayan yun. Ang ganda pala dito sa taas. Ganda mga kaibigan. Pag sinearch ninyo ang bansang Lithuania, ito yung lumalabas dito. Yun, ang ganda. Pag ano, tanaw na tanaw mo yung baba ng buong Lithuania mga kaibigan. Yun, ang ganda mga kaibigan. Ganda ng view sa baba. Kitang-kita mo yung buong Lithuania. Ganda dito. Tignan mo yan. Yan yung pinaka tourist spot ng bansang Lithuania talaga. Pinaka main. Kapag sinearch ninyo. Nandito kami ngayon. Ayan. Ganda dito mga kaibigan. Ang linaw. Ayan o. Ganda. Ganda dito. Ang linis. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, please consider to subscribe sa ating YouTube channel mga kaibigan. And don't forget to like and share sa ating mga videos. Ayan. So, papasok kami dun sa building sa taas. Papakita ko po sa inyo. Ang ganda dito mga kaibigan. Promise talaga. Ang ganda. Yan, papasok kami doon sa taas. You know. Ang ganda dito mga kaibigan. Papasok tayo doon sa taas. So, pumasok po kami sa castle mga kaibigan. Pumasok kami sa castle mga kaibigan. Libre po dito pagka ano po dito. Last Sunday of the month. So, yan yung mga ano dito. Ang ganda mga kaibigan. Yan po yung mga video dito. Doon ang part namin nung una mga kaibigan. Pumasok kami doon sa baba. Baba lang. Ngayon dito kami umakyat sa taas. Yan.
Ganda dito mga kaibigan. Ano yan?
Parang ano, sinaunang ano nila.
Ha?
Sa yung Christmas tree.
Yan yun ang mga kaibigan. Ganda dito. Daming mga ano. Ayan o. Yan ito po dito sa castle po, sa taas pala sa loob, bansang Lithuania. Ayan, pakita ko sa inyo yung baba. Ayun, ang ganda mga kaibigan. Ayan. Sana makapunta kayo dito mga kaibigan sa mga nag-a-apply dito para makita po ninyo, ang ganda po dito. Talagang 100% fresh air po dito sa bansang Lithuania. Napakaraming puno po mga kaibigan. Tsaka ang ganda po tingnan sa baba. Europang Europa talaga mga kaibigan. Ayan. Ganda.
Italy vibe.
So punta tayo dun sa ibang venue. Kita po ninyo mga kaibigan. Dito na kami ngayon sa taas mga kaibigan, sa loob ng mismong tourist spot ng bansang Lithuania, sa castle. Ayan o.
Dili. Wala pa nga eh. Nagugulo ka eh.
Yung mga kasama natin.
One, two,
Ganda dito mga kaibigan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan o. Ganda mga kaibigan. Ayan, papakita ko na sa inyo sa baba mga kaibigan. Ang taas na, nandito na kami sa taas. Takot ako. Ayun o. Ang ganda mga kaibigan. Nasa taas na kami. Takot ako medyo distansya ako. Malulain talaga ako. Malulain talaga ako. Pag tumitingnan ako sa baba, parang mahuhulog. Parang akong binabatak pababa eh. Takot ako. Yan, ang ganda mga kaibigan. Hubiya talaga. Pag sumisilip ako sa baba, para akong binabatak pababa. <laughs> Oo.
Ano ka, heights ka? Phobia ka siguro sa heights.
Ha? Ganda sa baba mga kaibigan. No?
Binabata ka lang pag wala yung... Siguro ako, kung walang harang to, matakot ako. Kung walang harang to, pero may, parang
Para akong mahuhulog, para akong binabatak pababa.
kampante yung ano ko, isip ko, basta may harang eh.
Ako natatakot ako.
Ganda dito mga kaibigan. Akyat pa tayo doon sa taas. Ito, pinakatuktok talaga. Yan yung mga ano. Ayan o. Akyat pa tayo sa pinakataas. So nandito na kami ngayon mga kaibigan sa pinakataas na. Ayan. Dito na kami sa pinakatuktok talaga ng pinakakasil. Nakikita nyo lang sa mga ano mga kaibigan na yun. Oh. Ganda.
Ah, Kuya Rich.
Yan yung ating kaibigan. Dumating ng nakaraan linggo.
Hi, Philippines.
So, kumusta ang inyong pamamasyal kaibigan dito sa bansang Lithuania?
Okay naman, medyo ano lang, kakain ko lang kasi nakakahingal. Kasi sobrang taas ng ano, akyatin mo sa papuntang museum.
Yan. Ayan. First time nila nagala dito ngayon sa bansang Lithuania mga kaibigan.
Gala dito. Shout out ko pala sa asawa ko dyan, si Cherry Pindon.
Ayun.
Shout out ka daw nung.
O ayan, yung isa pa nating kababayan, kasamahan na dumating.
Andito kami sa tuktok. Ang ganda, ang ganda ng view.
Ayan.
Ganda ng view sa klima. Kasi bago pa sa aming mata, kaya maganda talaga. Malaan natin pag nagsawa na.
<laughs> First time nila nagala ngayon dito sa bansang Lithuania mga kaibigan.
<laughs> Kasi papangit, papangit, papangit.
Ito rin yung isa nating kasama. Sila yung dumating nung nakaraang linggo.
Oo, kasi yung lugar na to napakaganda. Dito sa pwesto namin ngayon, napakataas, malamig. Nakakahingal pero libre ang entrance tuwing end of the month.
Ayan. Every Sunday of the month, last of Sunday of the month, libre po dito sa museum, bansang Lithuania.
Sunday.
So yun lang. So salamat sa panayam mo kaibigan. Yan yung kaibigan natin na sa subscriber natin dito sa bansang Lithuania.
Sa mga papunta na dito, relax lang kayo.
Ayan. Sila yung nandito na ngayon, no? Nakasama na natin. Ayan.
Basta ako, nanay tatay ko, kapatid ko na sa Sweden, yung bayaw ko na Lester.
Ano ma-advise mo sa ano?
Eto, makakita niyo na ako kay KuyaRichvlogs. Saan niyo na ako.
Ayan. Kasama na natin si mga kaibigan.
Kasi, yeah, sabi niyo, request na isama ako sa vlog. Kaya makikita niyo na ako.
<laughs> So, salamat mga kaibigan sa patuloy na pag-subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at na itor ko ngayon kayo dito sa one of the most tourist spot ng bansang Lithuania, dito po sa castle mga kaibigan.
Yun naman ako kung gaano kaganda dito.
Ayan o. Nasa pinakatuktok kami. Napakaganda po. Kitang-kita mo ang buong Lithuania. Ayan.
Ganda, mga kaibigan. Pag dating dito sa kabila, gubat. Meron pa palang isa doon. Ayun, ano yun, no? May mga tao din, no?
Yan yung Three Cross.
Ha?
Three Cross.
Three Trees na, no? Three Cross. May daanan din yan pataas.
Doon sa kabila.
Yun naman yung isa. May pala mga ano dito, mga kaibigan. Ayun, oh. Ang taas. Kung iano mo sa baba, mga kaibigan, no? Ang taas. Nandito kami sa taas. Dito sa taas lang ito ng, sa taas na yan mismo ng castle. Ngayon dun sa baba, pagka sinilip mo na sa baba, ang taas, mga kaibigan, ayun, oh. Grabe. Parang natatakot ako pag nagsisilip ako, parang binabatak pababa, mga kaibigan. Ayun, oh. Taas. Grabe, oh. Para kami nasa tuktok, malapit na sa tuktok, oh. Mga kaibigan, salamat sa lahat. Ano, naitur ko po kayo dito sa one of the most tourist spot ng bansang Lithuania. At naikot ko po kayo dito po sa bansang Lithuania. Susunod po natin mga upload na makapag-upload po tayo ng mga tips at doon sa mga kasagutan po doon sa mga comment po natin dyan sa ating comment section. Masagot po natin yon at makapag-post po tayo ng ano by this week, mga tips, mga kaibigan, at impormasyon. So salamat sa lahat, mga kaibigan. Don't forget to like and share and subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. Ayan po. Nandito tayo ngayon. Ayan.
Oh, pang profile, solo. Solo, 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 solo.
Ayan, ang ganda, mga kaibigan. So salamat sa lahat. God bless po, mga kaibigan.
Sino ito mamaya?
Ayan. Punta po tayo doon, papakita ko po sa inyo. Ayan, mga kaibigan. Ganda. Para ako nasa tuktok, oh. Ganda, mga kaibigan. So salamat sa lahat. God bless po. Bye-bye po, mga kaibigan. Salamat po.
Alors, tu sais quoi, il est 16h30 pour le moment. À 19h, je m'arrête.